Alam nating lahat na iba-iba ang timpla ng longganisa sa buong Pilipinas. Halos bawat rehiyon may sariling ipinagmamalaki. Pero dito sa Bulacan, may natatanging karangalan ng Calumpit Longganisa. Higit pa sa masarap na almusal, ito ay isang mahalagang bahagi ng kanilang kultura at pamumuhay. Ang longganisang ito ay sagisag ng kanilang pagkakakilanlan, isang pamanang patuloy na binibigyang buhay ng mga taga-Calumpit.
And so nandito tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Pupuntahan natin isa sa mga matatagal nang gumagawa ng Calumpit Longganisa. Halos 30 years na silang gumagawa.
Ako po, Divina Makapugay. May 33 years na. Kasi maliit pa yung mga anak ko eh. Mga anak ko, mga professional na rin. Yun na lang bunso ang hindi nakakapagtapos. Pero third year college na. Meron po kasi kaming ninong sa kasal na in-invite akong magtinda ng karne sa palengke. Tapos naglolongganisa po sila hanggang sa nangatulong po kasi ako sa kanila eh. Tinuruan nila akong maglongganisa, magtinda, hanggang sa natutunan ko, tapos bumukod kami ng pwesto, binigyan nila ako ng pagkakataon na makapagsarili. Tapos po, ayun, gumawa na rin kami ng sarili naming longganisa. Ano na po, 30 years na naglolongganisa. Yung ninang po namin sa kasal, si Mami Linda, tapos si Ninong Tony, siya yung mister niya. Ano po yun eh, namatay na. Namatay na po yung ninong namin, yung ninang na lang namin, hindi na po nagtitinda, yung mga anak na lang. Nung nagsimula po kasi ako lang mag-isa. Kasi po ang mister ko, medyo ano yan eh, nagtuturo po sa Bible study. Tapos eh, syempre, naging struggle ko yung habang nagtitinda ako, naglolongganisa ako, titinda, lolongganisa. Yun ang pinakamahirap sa akin. Kasi nga, hindi ako makapokus sa tinda, meron akong longganisa. At dumating yung time na talagang medyo nahirapan ako. Nagkasakit ako, nalagay ako, tapos, pero hindi ko po inihinto yung longganisa. Naghanap ako ng pwedeng makatuwang. Ayun nga, nakatuwang ko yung aking bayaw, yung aking mga pamangkin, tinuruan ko.
At hanggang ngayon po ay sila pa rin yung aking partner.
Dahil sa pasalin-salin na pagtuturo ng paglolongganisa, gaya ng kwento ni Ate Divina, naipagpatuloy ang tradisyon na ito sa bayan ng Calumpit. Pero kung pagbabatayan ng kasaysayan, malalaman natin na noon pa man ay mayroong longganisa sa bayan na ito. Dala ng mga Kastila dahil ang Calumpit ay may mahalagang papel sa ekonomiya at kasaysayan noong panahon ng Kastila. Ang Calumpit ay naging mahalagang sentro ng komersyo at transportasyon noong panahon. Ang Ilog Angat na dumadaloy sa Calumpit at nagkokonekta sa mga karatig bayan tulad ng Pampanga at Manila Bay ay ginagamit sa pagdadala ng mga produkto tulad ng bigas, gulay at iba pang kalakal papunta at pabalik sa Maynila. Isa ito sa mga dahilan kung bakit ang Calumpit ang unang bayan na itinatag ng mga Agustino noong 1572 bilang isang opisyal na bayan o pueblo ng mga Kastila. Samantala, ang probinsya ng Bulacan bilang isang hiwalay na unit o lalawigan ay formal na itinatag noong August 15, 1578. Sa makatuwid na unang naitatag ang bayan ng Calumpit kasama ang iba pang mga bayan bago nabuo at pinagsama-sama ang mga ito para maging opisyal na lalawigan ng Bulacan. Ang posibilidad na ang Calumpit Longganisa ay naituro lamang ng mga Kastila ay mayroong isang makatwirang historical na koneksyon, lalo na't sikat ang Calumpit bilang maagang sentro ng kalakalan at kolonisasyon. Ang salitang longganisa ay nagmula sa salitang Kastila na longaniza. Ito ay tumutukoy sa pangkalahatang idea ng paggawa ng sausage gamit ang bituka at pagtimpla nito ng asin, suka at iba pang pampalasa. Sa pagdating ng mga Kastila noong 1571, natural lang na dinala nila ang mga paraan ng pagpreserba ng karne, kasama na ang paggawa ng longganisa upang tumagal ito sa mahabang paglalakbay. Ang Calumpit Longganisa ay kilala sa pagiging maasim, maalat at mayaman sa bawang. Ang bawang at suka ay mga pangunahing sangkap sa pagkaing Kastila na ginagamit bilang preservative at pampalasa. Dahil sa estratehiyang posisyon ng Calumpit bilang early settlement at commercial hub na mayaman sa agrikultura at kalakalan, madaling nakapasok ang kaalaman sa paggawa ng longganisa mula sa mga Kastila.
Actually po, yun yung talagang ipinupromo ng aming mga mayor, yung nagiging mayor. Kasi nga po, doon nakilala yung Calumpit. Kailangan pong gawin namin yung pinaka main menu ng Calumpit kasi yun talaga yung magdadala doon sa ano. Kumbaga, dala-dala yung bayan ng Calumpit doon sa menu na yun. Pinakamaganda po, maraming natutulungan tao doon sa paggagawa ng longganisa. Kahit po maliliit na mamamayan, eh, Natutulungan po ng longganisang Calumpit. Nanaisin niyo po ay ini-invite ko po kayo na pumunta sa Calumpit para matikman niyo po yung aming masarap na masarap at malinamnam na longganisang Calumpit. Ay talaga pong dinadayo at nais po namin na matikman ninyo yung longganisang Calumpit na ipinagmamalaki ng bayan ng Calumpit. At nakakarating pa po yan sa iba't ibang bansa. Pupunta po kayo dito sa Calumpit. Tingnan niyo po, hanapin niyo po yung pwesto ng 7 and 8 Mandy Vinia po. Mandy Vinia, ayan po yung aming pwesto at makikita niyo po yung sarap at linamnam ng longganisang Calumpit. Hindi po kayo mapapahiya kahit pangregalo niyo po. Salamat po.
Sa huli, ang Calumpit Longganisa ay hindi lang isang simpleng pagkain na inihain sa mesa. Ito ay isang pagkaing puno ng kasaysayan, isang patunay sa yaman ng Bulacan. Ang bawat longganisa ay nagpapaalala sa atin ng sipag at pagmamahal na ibinuhos ng mga taga-Calumpit para mapanatili ang natatanging timpla na ito. Ito ang longganisang nag-uugnay sa mga henerasyon, ang nagpapatibay sa kultura at ang nagsisilbing mahalagang bahagi ng kanilang araw-araw na buhay. Tunay na walang katulad ang kwento ng Calumpit Longganisa. Kaya't kung may pagkakataon kayong mapadpad sa Calumpit, Bulacan, huwag na huwag ninyong palampasin ang pagkakataong tikman ang pamanang ito. Suportahan ang lokal, tikman ang tunay na lasa, at isama sa inyong mga paborito ang Calumpit Longganisa.